Good morning! Eh, may gusto ko ipakita sa inyo. Eh, nahanap ko lang to dati, no? Kung familiar kayo, tawag dito mga dream board. So, isa-isahin natin to. Tignan natin kung meron nga ba akong na-achieve dito sa mga dream board na to. So, may dalawa akong dream board na ipapakita sa inyo. Una yung sa misis ko, tapos sunod yung dream board ko personally. Ano nga ba yung dream board, no? So, mga hindi pa nakakaalam, ako kasi dati medyo mahilig ako sa motivational stuff and hindi naman kasi ako pinanganak na mayaman. So, marami akong mga desires na masasabi nating mga material na bagay or mga achievements na gusto ko ma-accomplish. So, isa-isahin natin. Tingnan natin kung meron mabang na-achieve si Coach Mij dito sa mga dream board na to. So, simulan natin dito sa dream board ng aking misis. Sana nakikita ninyo, no? Una, ito, Jimny. Sorry, hindi pala to Jimny, no? Jeep to. Wrangler ata to or Jeep na Rubicon. So, obviously, hindi pa namin to na-achieve. Masyadong malaki pa to. Masyado siyang pricey. Tapos, ito, na-achieve ng misis ko na graduate na siya ng college. Hindi ko alam kung ano to. Kobe Bryant Mamba mentality siguro sa mindset niya, no? And ito naman is yung pag-handle ng sales team. So currently kasi, involved siya sa sales. So ngayon, na-accomplish niya na to. Nakagawa na siya ng sales team niya. Now, ito naman, iPhone. Dati kasi pangarap namin guys, magkaroon ng iPhone, no? Kasi para sa amin, achievement siya na pagkakaroon ng isang iPhone. Ngayon, currently, meron na kaming dalawang iPhone na fully paid. Tapos itong iPad, yan, nakabili na rin kami ng iPad. And ako personally, nakapag-upgrade na rin ako sa aking ano, MacBook Pro. So yan. So those, na-achieve na namin to. Yung mga Apple products, no? Yung pagiging social climber, ika nga. So that's good. Nahanap ko yung dati kong dream board. So luma na kasi to guys, hindi na to namin na-display. Ayan, oo, yung sa akin, tignan nyo. Oh, may familiar ba kayo? Of course, ayan, Mustang. Nung time kasi na, ano ko to, na ginawa ko tong dream board na to, wala pa akong sasakyan. I think, oh, wala pa akong sasakyan, no? Pero, ang nakuha kong sasakyan, syempre, hindi pa naman Mustang. More on, ano kasi to, luxury sports car na to. Ang nabili kong sasakyan is Honda Civic, yung puti. Uh, very pogi, pogi-pogi, no? Ako, personally, ayoko pang bumili ng Mustang. Gusto ko kasing cash. I know kasi na sports car siya, no? It's a liability. So, I'd rather na ipunin na lang siya ng cash. Total, hindi ko naman kailangan, guys, ng sasakyan. Meron naman ako nagagamit na sasakyan, no? So, wait lang natin. Wait and see. Kung makakakuha ba ako ng Mustang this year? Hopefully, yeah, sana, with how things are going, no, makaipon ako para pambili ng Mustang. But for me, this is a this is a liability and a reward reward for me. Reward siya para sa akin. So, mas rather na kunin ko siya ng cash. So, ito, goal namin dati kasi makalipat sa isang bahay na kahit paupahan lang, but maayos yung environment. So, nakalipat naman na kami. Nakatira na kami sa isang exclusive na subdivision na apat yung kwarto and then meron na kami sariling parking. So, yes! Check!
Nakakuha na namin tong ano na to. Kahit upahan lang or kahit hindi pa siya namin siya sa amin, eh at least na maayos yung community para sa aming pamilya. Ayan, ito. Ano ba to? Oy, Tag Heuer. Ah, ayan, pangarap ko pala ng Tag Heuer dati. So, nakuha ko siya. Ayan, nakakuha ko ng Tag Heuer. Ang nakalagay dito is, ah, hindi ko napansin to, ah. Hindi ko napansin na nakuha ko pala siya. Exact model ba to? Hindi eh. Formula one to. Pero ang nakuha kong Tag Heuer is Aqua Racer. Ah, medyo kamukha siya. Ayan, oh. Ayan, nakuha ko. Nakuha ko to, so this is good. Dati, goal ko kasi maging TEDx speaker. So, hindi naman siya natuloy, no? Or siguro matutuloy pa rin siya in the future pag nag-entertain ako or kapag nag-plan ako na mag-TED Talk, siguro pag actively ko siyang pinursue. But ang na-achieve ko beyond this is yung pagko-conduct ng mga workshops. Mag-conduct ng mga workshops, tsaka talks and seminars for different companies. So hopefully makuha natin tong TEDx or TED Talk kasi to, iba kasi yung TEDx sa TED Talks. Yung TED Talks kasi, mas ano to, prestige to yung TED. TED lang. Pag may TEDx, medyo mga smaller events pa rin yun. Pero still, a big accomplishment para doon sa mga makakapagsalita doon sa TEDx. Now, ito, next one, second to the last. Ayan, one hundred thousand followers. So, hindi pa naman natin ito nakukuha, yung one hundred thousand followers, but we're growing a community. Hindi naman kasi ako medyo nakafocus recently doon sa organic growth following. So, actively po-pursue natin to. Currently, meron tayong almost two thousand students doon sa ating paid community. So, sana ma-hit na natin yung one hundred thousand followers natin in siguro this year. Ah, this year makuha natin siya. And siguro yung pinakamalalim sa akin is ito, impact. Impact. Gusto ko kasi magkaroon ng very deep impact. Hindi naman sa buong mundo, but at least for my students, so sa mga tinuturuan ko kung paano mag-run ng ads. And I've seen major improvements doon sa mga students ko. May mga students ako na aspiring to be freelancers, aspiring to be media buyers, no, gustong kumita ng money online, gustong maging virtual assistant. And I've seen so many students na nakakapag-close ng mga deals using the knowledge na tinuturo natin doon sa ating support group. So I'm very happy, but still kulang pa. We need to impact more people doon sa ating mission. Uh, obviously, goal natin, kung napapansin ninyo sa mga branding score, sa mga ginagawa ko, we make the information readily accessible for everyone. Alam nyo naman sa guru industry, di ba? Yung teaching industry. Dami mga naglilitawang mga courses, tutorials na over ten thousand pesos, fifteen thousand pesos, twenty thousand pesos. But yung mga workshops natin, yung mga kinoconduct natin na workshops, very easily accessible for, I think, siguro pinakamahal ko na eh. <laughs> Magkano ba yung pinakamahal ko? Siguro nine nine nine, pinakamahal ko na na program, no? But with all that said, I'd want to make a deeper impact. Kaya, kaya ko siya nilagay dito.
Uh, gusto ko ma-fulfill tong impact na to. Gusto ko maka-impact ako ng as many lives as I can. All of these are just mati- material things. Yung mga bagay na to, they fade away, nawawala din yan. Hindi yan ganun ka-importante. But this, this lasts a lifetime. Ito, the et- eternal satisfaction of having a positive impact, guys. Hindi negative. Positive impact doon sa at least with my vicinity and doon sa family ko. So, yun lang guys. I hope that you can appreciate na shinare ko sa inyo tong dream board. Nahanap ko lang kasi to nung naglilinis ako nung nakaraan. And nakakatuwa kasi hindi ko in-expect na na-achieve ko na rin pala yung iba sa mga bagay na to. And yeah, see you guys in the next video.